Standing ovation ang binigay ng fans kay LeBron James at mali nga lang sinabayan si Mo Bamba dito, nagsisi sa ere. History ang ginawa ni D'Angelo Russell this game, si Austin Reaves pogi moves at si Tobias Harris nadali naman si L B J sa muka. Los Angeles Lakers na galing nga sa panalo, kakaharapin ng Sixers na kakagaling lang sa pagkatalo. Tingnan natin kung ano agad mangyari mga idol in the first quarter nga natin. Si Rui Hachimura binuhat nga ang Lakers offense. First seven points sa kanya at sa Sixers naman ay team effort nga ang kanilang ginagawa sa pag-uumpisa ng ating laban. At matapos nga ng first six minutes natin ay tied ang ating ball game at thirteen points. At talagang kinakalawang pa nga ang opensa ng dalawang team dito at depensa pa nga lang ang buhay sa kanila most of our first quarter. At ang score nga natin ang reflection dyan dahil tied tayo at twenty-one points with two minutes left. Si D'Angelo Russell naging franchise season leader na rin ng Lakers pagdating sa three-pointer. At sa ending nga natin, ang Lakers kumuha ng one point lead, twenty-four to twenty-three after the first quarter. Second quarter natin, kinounted nga ng mga referee ang obvious shot clock violation na ito kahit nagreklamo si LeBron kaso hindi siya pinakinggan. Pero after the review ay kinorek naman niya ng mga referee. Then after nyan ay medyo umayos na rin ang opensa dito ng Lakers at nakakuha pa nga sila ng kalamangan dito. Pero ang Philly hindi naman nagpahuli dyan at kahit papano ay may answer nga sila sa Lakers. Pero bigla na lang silang napa-timeout dahil sa monster two-hand dunk ni LeBron dito. Talagang si D'Lo gusto pang sumali sa highlight na yan. Standing ovation nga ang binigay ng fans sa kanya. At talagang nagpatuloy nga ang very slow and low scoring natin game, ugly shooting percentage for both teams under forty percent. Pero si Austin Reaves gumawa ng highlights dito para nga sa kanyang team, up sila by five points. Pero dahil nga kay Tobias Harris, abay tied na naman ang ating ball game. At ang hindi gagandang first half natin ng mga idol ay nauwi nga sa angry poster dunk ni LeBron kay Mo Bamba. Then on the other end, si Kelly Oubre may dunk din, get lamang sila fifty-two to fifty after two quarters. At para na nga sa ating third quarter, energy nga ng Sixers sa umpisa sa depensa at opensa nagbigay ng five point lead para nga sa kanila. At ngayon ay sila na nga may hawak ng momentum at ang Lakers naman na ang naghahabol dito. Napa-timeout na nga rin si Coach Darvin Ham after ng wide open three-pointer ni Mo Bamba. Pero buti na nga lamang para sa Lakers ay nandyan si Spencer Dinwiddie at Austin Reaves para nga sagutin ang mini run na ginawa ng mga dayo dito. Nakalamang pa nga sila muli sa laban. Kaso binawi nga yan ni Tyrese Maxey at the end of the third quarter, seventy-six to seventy-five. At sa last quarter natin, abay umayos ng paglalaro ng Lakers kaya't nakita nila na umangat na sila by three points. Si Tobias Harris nasiko pa si LeBron sa muka. And then after niya nitong si L B J at A D na nga nanguna para sa Lakers early minutes, pero si Tyrese Maxey ang sumasagot nga sa kanila. Close game tayo, eighty-four to eighty-three with six minutes left. Pero nang dahil nga sa late run na ginawa ni LeBron James at ni Anthony Davis at ang buong Lakers team ay naging sapat na nga ito para makaseparate sila sa Sixers at tapusin nga ang laban na sila ay panalo.